Ko guys yung nahagip ng ating satellite scanner. So bali yun yung bahay na green na nasa ating satellite. Yung green na bahay, tapos ito yung nahagip naman niya na parang white. Tapos nasa kilid yung may yellow, no? Yung gold. Yan, no? So pinuntahan ko guys dito para ma-confirm na kung tama ba yung satellite scanner, no, sa kanyang pag-scan. So yung bahay na guys, so dyan yung deposito. So walang tao dyan, so puntahan natin dyan, no, mamaya, no. So uwi muna ako sa bahay kasi nalimutan ko yung locator, yung detector. So puntahan natin dyan yung bahay na yan, tapos mag-detect tayo. Alright. So kaya ayun guys, so nilapitan ko, no, yung prospect natin na may laman na nakita sa ating yung satellite scanner. So ginamit ko dyan yung LRAD. So nilapitan ko yung prospect natin, no. Yan, so makita nyo. So mix siya. Yan. Yan, so umikot yung ating LRAD. So di makita sa ating camera, so lumapit ako, kinuha ko yung camera. So dyan, lumapit na ako dyan, no. Lapitan lang natin dyan, no, para makita nyo na positive yung digging spot na yung nasa satellite scanner na nakita. Yan. So dyan yung digging spot. So isa lang locator ang ginamit natin, yung LRAD, no? Yung LRAD para din locator kapag isa yung gamitin natin. So iikutin siya. Yan yung kanyang spot. Yan.
So kusa lang siya umikot ka-TH, mas lalo na kapag nasa digging spot siya, kapag natamaan natin yung kanyang digging spot. So kusa lang ikot yung LRAD. So para rin siyang locator. Ayan. Medyo malaki-laki yung ano dyan, yung deposito. So kaso walang tao dyan, kaya nagporsigido tayo na puntahan yan, no? Para ma-confirm kung tama ba yung nasa G7 bank na satellite scanner, no? Para ma-confirm lang natin kung tama ba. Yan, so dalawang LRAD na ginamit ko dyan para ma-confirm ulit natin, no? Yan, so kita natin dyan na umix siya. So confirmation siya na may laman siya, no? So nagdepende lang yan sa pagdigging natin, no, sa ating paghukay, no, kung mayroon bang mga sign. Pero sa detection, positive na may laman, no? Ayan, no? So ikot-ikot siya yung LRAD natin. Bali yan yung bahay at mga ka-TH, kaso walang tao dyan. So yun lang ka-TH ang ipapakita ko sa inyo. Hope na kayo rin, no. So gawin nyo rin ito, no. Magdala rin kayo ng ano, yung mga detector nyo, lalo na sa pag-confirm, no, sa digging spot. So yun lang ka-TH, no. Salamat sa inyong panonood at happy hunting mga ka-TH.